So, hi, kamusta kayong lahat? Again, ako nga po ulit si Kuya Strong or JESTRONGWILL FA. So, nandito ulit sa harapan ninyo. And of course, syempre gumagawa ulit tayo ng video at alam nyo na kung bakit. Yun, kamusta kayong lahat? And sa video na to, pag-uusapan natin mga kuya, mga ate, and to all friends of Eagle. And of course, sa lahat ng kapistol natin dyan, sa lahat ng firearms natin dyan. So, ngayon, nandito ulit si Kuya Strong. Pag-uusapan natin sa video na to yung madalas na nagiging common or madalas nagiging problema ng pistol natin. So, yun ang pag-uusapan natin ngayon sa vlog na to or sa video na to. Okay? So, minsan kasi, alam ko madalas nyo marinig na sinisisi natin sa firearms natin or sa pistol natin every time nagkameron siya ng malfunction. Ang madalas na sabihin ng iba ay yung magazine daw. So, yung magazine daw yung may problema or baka yung spring ng magazine kung bakit siya nagkakameron ng dud or bakit nagkakameron siya ng malfunction doon after mong i-shot yung first shot, minsan naiiwan yung basyo doon sa loob ng barrel or minsan nakasabit siya. Okay? So, yun ang mga pag-uusapan natin kung anong nagiging problema sa mga ganong situation na malfunction. Okay, so ngayon, again, meron tayo dito nga pistol and this is my everyday carry. So, Glock 19X, chambered in 9mm. <clears throat> So, again, prior to filming, mga kapistol natin dyan, na-clear ko na siya, safety na siya. So, ngayon, ulitin natin. Sabi ko nga, every time na hahawakan mo yung pistol mo or ang firearm mo, wag mo makakalimutan ang safety check pa rin siya. Okay, so always treat your firearm or pistol na lagi siyang loaded. Okay, so check natin. So, wala na. Ayan. Papansin nyo, wala na siyang laman. And hammer, trigger rest. Okay, so ngayon, pag-uusapan natin yung madalas na common ng pistol natin or ng firearms natin. Okay, so mapapansin nyo sa range, it's either reload na bala or original na bala or yung mga hollow point or full metal. And syempre alam ko naman na walang nagamit ng full metal or hollow point sa firing range. Madalas ginagamit natin ay reload. Okay, so dun nga pala sa nagsasabi, si Glock daw ay hindi nakain ng reload. So next video natin yun pag-uusapan. But ngayon, ang focus tayo sa dun sa mga problema na madalas na nangyayari sa pistol natin. Okay, so minsan napapansin nyo sa pistol natin, so meron, wala kasi akong dummy bullet dito. So meron tayo dito mga basyo na. Yan. So wala na siyang tingga and use na rin yung primer niya. Yan. Okay, so may basyo tayo dito.
So, yan siya yung ipang-i-demo natin. Okay, so una, yun nga, nasabi ko kanina, na napapansin nyo, na-experience nyo, yung naiiwan after nyo iputok, naiiwanan tayo ng basyo dito sa barrel. Hindi siya ini-eject, hindi siya linalabas. Okay? Or minsan, nagkakameron ng, halimbawa, pinutok nyo siya, nagiging ganito ang, yan. Okay? Nagiging ganito. So, halimbawa, minsan hindi ganito, yung basyo mismo buo nandito sa barrel niya, or minsan ganito. Okay? So, ngayon, sa video na to, ay ang ihimay-himay natin yung mga ganung problema. Pag-uusapan natin bakit siya ganun, at syempre, bibigyan natin ng solution yung problema ng pistol natin. Okay. So, minsan sa bala, doon tayo nagkakatalo sa bala. And of course, syempre sa spring, sa guide rod spring natin. Okay. Kadalasan kasi na pistol or na firearms, lalo na pag bagong bili natin yan, bagong dating sa'yo yan. Kumbaga, ano pa yan, matigas pa yung spring. Okay? So, ang spring nun, kumbaga, dahil nga bago, stock na stock. Kaya minsan meron tayong dito mga kapistol natin, mga ka-firearms natin, na nagpapapalit ng spring para mas lumambot. Lumambot daw ikasa at mas males yung recoil pag ginagamit natin ang pistol natin. Okay? So, doon nagtatalo ngayon yung bala tsaka yung spring. So, meron din na tayong mga kuya, meron tayong mga kapistol natin dyan, ka-firearms natin dyan, na matagal na sa gun industry or sa pag-own ng pistol or ng firearms, pero hindi nila alam yung ang reason kung bakit nagkakameron ng ganong problema, naiiwanan ng basyo, naiiwanan ng basyo, or hindi na-eject yung basyo. Okay. Sa ganong part, nagkakatalo siya sa spring tsaka sa bala. Okay? So, halimbawa, bago yung baril mo. So, once na bago yung baril mo, like katulad nito, hindi ko pa napapalitan or napaayos yung guide rod spring niya. Matigas pa. Okay? Kumbaga, siguro ito, sa ganito katigas, mga nasa 12 pounds ang guide rod spring nito. Okay? So, kung ang spring ko ay matigas or Matigas pa siya kasi ba, ano na, di ba, halimbawa sabi natin bago, matigas pa yung spring mo. Kung ang spring mo matigas, kailangan yung bala mo malakas. So, dun ka ngayon magkakatalo sa bala na gagamitin. Kasi kung ang spring mo ay matigas, bago pa, tapos ang ginamit mong load or ng bala ay mababa yung grains, or kumbaga mahina, mababa lang yung grains ng bala mo, magkakameron ka ng problema talaga doon. Yun yung mga minsan nagkakameron ng hindi niya ini-eject yung basyo. Kasi ganito yan eh. Dapat ang bala mo, pag malakas ang spring mo, malakas yung bala, mataas ang grains ng pulbura na ginagamit ng bala mo. Kung nabago na yung spring mo, napalitan, na gunsmith na yung spring mo sa baril mo or sa pistol mo, kailangan yung bala na gagamitin mo, match siya doon sa spring na pinalit sa'yo. Okay, kung malambot na masyado yung spring mo, kailangan yung bala mo mababa, yung grains niya, sakto na dun sa spring na bala mo. Kasi imaginein mo, kung malakas ang spring mo, bago ang spring mo malakas ha, nasa 12 pounds, tapos ang linagay mong bala dito, yung grains mababa, hindi siya match dun sa spring. Pag pinutok mo yun, magkakak yung slide, babalik agad siya ng mabilis, babalik agad siya ng mabilis. So, yung basyo, hindi agad siya i-eject or maiiwan siya doon. So, yun ang ganun ang nagiging nangyayari, nagiging ganito. Kasi nga, malakas yung spring mo, mahina yung bala mo, ganito siya. So, malakas bumatak yung slide, mabilis bumalik. So, magiging ganitong mapangyayari or maiiwan siya sa loob. Okay? So, nakuha nyo? So, dun sa part na yon, once na malakas ang spring na ginamit, malakas ang spring mo, kailangan malakas din na bala. Okay? So, example natin ulit. Mahina na, bago na yung what I mean, napapalitan mo yung spring guide rod mo, napaayos mo siya. So, kailangan yung bala mo naman, sakto naman doon sa spring na pinalit mo. Kasi minsan kadalasan ng ibang shooter natin, kadalasan ng ibang gun owner natin, gusto nila papalitan yung guide rod spring para mas less yung recoil. Okay? So tama naman, mas less nga ang recoil, pero kasi sinasabi ko nga ang recoil nakadepend doon sa paano mo siya hawakan yung pistol mo, paano mo yung wrist, yung hand mo, paano mo siya i-control, paano nakalock yung wrist mo para mas makontrol mo siya yung recoil. Kasi talaga lahat ng pistol, may recoil talaga yan, hindi mawawala sa recoil. Okay? So balik tayo doon. Once na nagpapalit kayo, halimbawa, napag-gunsmith mo siya, nagpapalit ka ng recoil spring or guide rod spring dito, ng malambot, kailangan yung grains malambot. Kasi kung malambot ang spring tapos kinargahan mo ng balang mataas yung grain or malakas na grain ng bala, pagputok noon, dahil malakas yun eh, malakas sumipa ang slide, pagputok ng bala na ginamit mong malakas tapos malambot ang spring, Doon ka na naman maulit na magkakaproblema kasi nga malambot ang spring mo, malambot siya, tapos malakas na bala. Pagputok noon, hindi niya agad yung doon ka naman nagkakameron ng problema na nagkaka-double feed yung baril mo. Meron ganito. Pakita ko sa inyo ah. Wait lang. Wait lang ha, papakita ko sa inyo. Double feed na nangyayari. Wait lang ha, so papakita ko sa inyo. So, i-ano na lang natin to. Yan. May bala ka na sa loob. Tapos nakaganito yung basyo, nagkaka-double feed siya. So, ibig sabihin, pag nagganito nangyari, malakas yung bala mo, mahina yung spring. So, ganun ang ganito ang nangyayari. Okay? So, pag ganyan, tanggalin mo na yung magazine mo and ikasa mo na to. Okay? So, yun. So, yun yung mga nagiging common problem ng pistol natin tsaka ng firearms natin. And syempre, pag ganun ang nangyayari, minsan maririnig natin na sinisisi yung magazine, yung spring magazine. So, sinasabi, ito sabihin ko din sa inyo, ang spring kasi ng magazine niya, yung tension niya, talagang design na siya doon para sa magazine na yon. Kaya ako, sabi nila, kailangan pag halimbawa daw ang magazine mo ay 11 rounds, ang ilalagay mo lang ay 9 rounds para nakakahinga yung spring. But ako, to be honest with you mga kuya, mga kapistol, mga firearms natin dyan, ang linuload ko lagi dyan sa magazine ko, kung ilang round siya, puno, yan din ang linalagay ko. Okay? So, yan no. So, sa video na to, yun ang pinag-usapan natin ngayon, yung common problem na nangyayari sa atin, sa pistol natin, sa firearms natin, ay yung nakabase lagi ang performance ng bala ay dun sa spring guy rod natin or sa recoil spring. Okay? So pag bago pa yung baril nyo, malakas pa yan, mataas pa yung pounds ng spring niyan, kailangan ang gamitin nyo muna dyan ay malakas na bala. Okay? So pag mahina, mahinang spring or na malambot na spring, kailangan saktong grain lang ang ilalagay nyo para mas may feed siya ng maayos. Okay? So again, ako si Kuya Strong. I hope you enjoy sa usapan natin at sana may natutunan kayo. Thank you, JESTRONGWILL FA.